Ano ang gagawin mo kung sa isang sandali ng kawalang pag-asa, ang hindi inaasahan ay maging iyong tanging pag-asa? Naalala ko na nakatayo ako sa ospital sa Cebu, napapalibutan ng mga nag-aalala at pagod na mga mukha. Ang mga pasilyo ay puno at ang amoy ng alkohol at mga gamot ay nagliliyab sa hangin na lumilikha ng isang nakabibinging pakiramdam na tila sumasakal sa anumang bakas ng pag-asa. Ang pangalan ko ay Maria at ako ay ina ng isang sanggol na nagngangalang Mateo, na lumalaban sa isang malubhang sakit. Ang kanyang tingin, napakamarupok at puno ng sakit, ay nagpapasakit sa aking puso. Sa araw na iyon, habang naghihintay ako ng balita mula sa mga doktor, nagsimula ang kaguluhan. Isang kabayo ang biglang lumitaw, tumawid sa mga pasilyo na parang may misyon. Ang mga tao ay huminto at nagtinginan, naguguluhan at natatakot. Ang hayop na may kahangahangang postura at kalmado ay tila may malinaw na layunin. Naglakad ito patungo sa pediatric wing at umupo sa tabi ni Mateo na parang tinawag siya. Nawala ako sa mga salita, naguguluhan sa tanawin. Ang mga doktor at nurse ay nanigas, hindi makaintindi kung ano ang nangyayari. Ang kabayo na may banayad at malalim na tingin ay tila naghahatid ng mensahe na hindi ko maunawaan. Habang pinapanood ko, isang alon ng emosyon ang bumalot sa akin. Para bang ang presensya ng hayop na iyon ay humahamon sa lohika at sa parehong oras nagdadala ng bagong liwanag sa sitwasyong puno ng kawalang pag-asa na kinasasadlakan ko. Si Mateo sa kanyang kritikal na estado ay tila tumutugon sa presensya ng kabayo. Ang kanyang paghinga na dati ay mahina at hindi regular ay nagsimulang maging matatag. Ito ba ay isang himala? Hindi ko alam, ngunit sa sandaling iyon, mayroong isang bagay sa loob ko na nagsimulang magbago. Ang pagdududa at takot na nangingibabaw sa aking isipan ay nagsimulang magbigay daan sa isang sulo ng pag-asa. Nagtanong ako kung ang kabayo na iyon ay isang senyales, isang paraan upang ipaalala sa akin na kahit sa pinakamadilim na sitwasyon, ang liwanag ay maaaring lumitaw mula sa hindi inaasahang lugar. Habang ang ospital ay patuloy na umaabot sa kaguluhan, nakaramdam ako ng koneksyon sa hayop na iyon. Siya ay isang simbolo ng tapang at pagtutol, at sa mga sandaling iyon, naunawaan ko na ang buhay ay maaaring magbigay sa atin ng mga sorpresa sa mga paraang hindi natin inaasahan. Ang karanasang ito, na napaka hindi pangkaraniwan at mahiwaga, ay nagturo sa akin na kahit sa pinakamasalimuot na mga sitwasyon, ang pag-asa ay maaaring lumitaw sa mga hindi inaasahang anyo. Ang hindi ko alam ay ang araw na iyon ay hindi lamang magbabago sa kapalaran ni Mateo, kundi pati na rin sa aking pananaw sa buhay at sa kung ano talaga ang mahalaga.
Ang kabayo, na may makapangyarihang at mapayapang presensya, ay tila lumitaw bilang isang anghel sa gitna ng kaguluhan. Tumingin ako kay Mateo na patuloy na nakatitig sa hayop na parang may isang mahiwagang koneksyon na nabubuo sa kanilang dalawa. Sa bawat paghinga ng aking anak, naramdaman ko ang isang halo ng pag-asa at takot. Ano ang mangyayari kung hindi siya gumaling? Ano ang mangyayari kung ang sandaling ito, na tila napaka-espesyal, ay hindi sapat upang iligtas ang buhay ng aking sanggol? Habang ang mga doktor ay lumapit na nananatiling naguguluhan, isang nurse na may gray na buhok at nakangiting mukha ang lumapit. Siya ay si Donna Clara, at ang kanyang tingin ay nagbigay sa akin ng pakiramdam ng ginhawa. Ito ay hindi pangkaraniwan, ngunit dapat kang maniwala na ang pag-ibig at pag-asa ay maaaring gumawa ng mga kababalaghan, sinabi niya, na para bang kaya niyang basahin ang aking mga iniisip. Ang kabayo, na dati ay tila isang dayuhan, ay ngayon halos isang simbolo ng lahat ng aking hinahangad para kay Mateo, lakas, kalusugan at isang maliwanag na hinaharap. Ngunit ang realidad ay agad na sumiklab. Ang punong doktor, si Doctor Santos, ay lumitaw. Siya ay isang seryosong tao na may matigas na tingin at isang tinig na hindi nagbibigay ng puwang para sa mga ilusyon. Maria, nagsimula siya, ang sitwasyon ng iyong anak ay kritikal. Kailangan naming kumilos ng mabilis. Ang paggamot na kailangan niya ay mahal at hindi kami sigurado na ang koponan ng mga espesyalista ay magiging available sa oras. Ang mga salitang iyon ay parang isang suntok. Alam kong ang paggamot ay mahalaga, ngunit ang gastos ay isang bagay na hindi ko kayang ipagpatuloy. Ang mga bayarin ay nag-accumulate mula nang si Mateo ay naospital. Hindi ako nagtatrabaho dahil nagpasya akong ilaan ang aking oras ng buo sa pag-aalaga sa kanya. Ang pakiramdam ng kawalang kapangyarihan ay bumalot sa akin. Paano ko malalabanan ang hadlang na pinansyal na ito? Habang sinusubukan kong iproseso ang bigat ng sitwasyon, si Donna Clara ay muling lumapit sa akin. Maria, kilala ko ang ilang tao na maaaring tumulong. Makikipag-usap ako sa kanila. Huwag mawala ng pag-asa, sinabi niya, na may kislap sa kanyang mga mata. Nagpasalamat ako sa kanya, ngunit ang pagdududa ay patuloy na nakabuntot sa akin. Ang pag-asa na iyon na pinukaw ng kabayo ay nagsisimula ng maglaho. At sa gayon, ang tensyon ay nagsimulang tumaas. Ang bawat minutong lumipas ay parang isang walang katapusang panahon at ang sitwasyon ni Mateo ay hindi bumubuti. Ang mga doktor ay abala sa ibang mga bata at hindi ko maiwasang isipin na marahil ay nawawalan ako ng tanging pagkakataon na mayroon siya.
Sa bawat beep ng monitor sa tabi ng kanyang kama, ang aking puso ay humihinto sa isang sandali. Ang kawalang katiyakan ay sumisipsip sa akin. Sa gabing iyon, habang ako ay nananatiling katabi ni Mateo, isang grupo ng mga tao ang nagsimulang pumasok sa ospital. Sila ay mga kaibigan at pamilya na nagkaisa upang suportahan ako. Kabilang sa kanila ay ang aking pinakamatalik na kaibigan, si Ana. Palagi siyang naging optimista, ngunit nang makita ko siya roon, napansin ko na siya rin ay nag-aalala. Maria, kailangan nating gumawa ng paraan. Hindi natin maaring hayaang sumuko siya ngayon, sabi niya, na may tinig na bahagyang nanginginig. Ang ideya ng paghanap ng tulong sa labas ng ospital ay nagsimulang mabuo. Magkasama nagpasya kami ni Ana na mag-organisa ng isang fundraising campaign upang pondohan ang paggamot ni Mateo. Lumikha kami ng isang online fundraising page at sinimulang ibahagi ang kanyang kwento sa social media. Ang tugon ay nakakagulat. Ang mga kaibigan, kakilala at kahit mga estranghero ay nagsimulang mag-ambag, bawat isa ay nag-aalok ng kung ano ang maaari. Ngunit habang ang pag-asa ay nagsimula ng muling bumangon, isang komplikasyon ang lumitaw. Isa sa mga doktor sa ospital, si Doctor Santos, ay tumutol sa aming kampanya. Hindi ito makakatulong. Ang paggamot ay kailangang isagawa kaagad at hindi kami makakapaghintay para sa mga donasyon, kanyang sinabi, na may malamig na tono na nagpasakit sa akin ng galit. Ang anak ko ay hindi maaring maging isang estadistika. Karapat dapat siya ng isang pagkakataon. Sumigaw ako, nararamdaman ang adrenaline na dumadaloy sa aking mga ugat. Ang labanan sa doktor ay matindi. Naniniwala siya na ang tanging solusyon ay ang mabilis na paggamot, habang ako ay handang lumaban ng buong lakas para makuha ang pera. Sa bawat salita, lumalaki ang pagkabigo. Ang hindi niya nauunawaan ay nakikipaglaban ako hindi lamang para sa buhay ni Mateo, kundi pati na rin para sa aking sariling katinuan. Ang presyon ay humihigpit sa akin. Ang kabayo ay naroon pa rin sa aking isipan bilang simbolo ng pag-asa, ngunit ang realidad ay humihila sa akin pababa. Ang tensyon sa pagitan ng pagnanais na kumilos at ang pangangailangan na tanggapin ang mga bagay na hindi ko makontrol ay nagpaiipit sa akin. Ang mga gabi ay naging mahahabang at puno ng insomnia. Nagtatanong ako sa aking lakas, ang aking kakayahang magpatuloy. Sa gitna ng emosyonal na gulo, napagtanto kong kailangan kong makahanap ng balanse.
Ang pagkakaibigan ni Ana ay naging mahalaga at sama-sama naming hinarap ang mga hamon na lumitaw. Nagsimula kaming maghanap ng mga sponsor, humingi ng tulong sa mga lokal na komunidad at unti-unti nakabuo kami ng isang network ng suporta na nagsimulang magbunga. Bawat donasyon, bawat salita ng pampasigla ay parang sinulid ng pag-asa na nag-uugnay sa amin. Habang kami ay lumalaban, ang presensya ng kabayo ay patuloy na umaawit sa aking isipan. Pinaalalahanan akong ang lakas ay hindi lamang nagmumula sa pagkilos, kundi pati na rin sa pananampalataya at pagpapahintulot sa iba na sumama sa akin sa laban na ito. Ang dati ng tila nag-iisang pasanin ay nagsimulang magbago sa isang kolektibong paglalakbay kung saan ang bawat isa ay may papel na gampanan. At sa kabila ng mga pagsubok, alam kong hindi ako nag-iisa. Ang pag-ibig at pagkakaisa ay maaring maging susi upang iligtas si Mateo. At sabay-sabay tinuturuan ako ng mahahalagang aral tungkol sa lakas ng komunidad at ang katatagan ng espiritu ng tao. Ang kampanya ng pangangalap ng pondo ay nabuhay at naramdaman kong mas malakas ako sa bawat araw. Ang suporta mula sa mga kaibigan, pamilya at kahit mga estranghero ay nagpaniwala sa akin na marahil maaari kong iligtas ang aking anak. Ngunit, sa gitna ng lahat ng pag-asang ito, isang malas na gabi ang nagbago sa lahat. Ito ay isang karaniwang gabi, ngunit ang hangin ay puno ng tensyon. Nasa tabi ako ni Mateo, pinagmamasdan ang kanyang maliit na katawan na nagtatanim laban sa kahinaan. Ang monitor sa tabi niya ay umaawit ng nakakabahalang tunog at ang pakiramdam ng pangangailangan ay bumabalot sa akin. Sa gabing iyon, habang ang dilim ay bumabagsak, tumanggap ako ng isang hindi inaasahang tawag. Ito ay si Donna Clara, ang nurse na naging isang ligtas na daungan para sa akin. Ang kanyang boses, karaniwang malambing at tiwala, ay puno ng pag-aalala. Maria, kailangan mong pumunta sa ospital ngayon. May hindi tama kay Mateo. Tumalon ang aking puso. Hindi ko alam kung ano ang aasahan, ngunit ang takot ay naghari sa akin. Tumakbo ako papuntang ospital. Nararamdaman na bawat segundo ay isang kawalang hanggan. Pagdating ko doon, nakita ko si Donna Clara na naghihintay sa akin. Dinala niya ako sa silid kung saan naroon si Mateo. Ang kapaligiran ay tensyonado. Maraming doktor ang nagtipon sa paligid ng kanyang kama at naramdaman ko ang bigat ng sitwasyon sa hangin. Tumingin ang Doctor Santos sa akin na may ekspresyong hindi ko pa nakita noon. Maria, kailangan nating maging tapat. Lumala ang kalagayan ni Mateo. Kailangan niya ng paggamot ngayon at hindi na tayo makakapaghintay.
Ang kanyang mga salita ay umuukit sa aking isipan na parang tambol. Ang realidad ng kung ano ang nangyayari ay bumagsak na parang bomba. Nakipaglaban ako ng labis, nag-organisa ng isang kampanya, naniwala na makakakuha kami ng pera at biglang tila lahat ay nagkahiwalay. Ang laban na akala ko ay nasa aking kontrol ay naging isang bagay na hindi ko kayang kontrolin. Nagtatangkang nagtataas ako ng pera, ngunit nabigo ang aking boses at ang pagkabigo ay umakyat sa akin. Hindi tayo makakapaghintay sa mga donasyon. Kailangan niya ng tulong ngayon. Tumingin ako sa mukha ni Mateo, napakaliit at vulnerable, at ang sakit sa aking puso ay hindi matiis. Ano ang nagawa kong mali? Paano ako nakarating sa puntong ito? Ang tingin ni Donna Clara ay puno ng awa. Maria, marahil oras na upang muling isaalang-alang ang iyong mga opsyon. Minsan, kailangan nating payagan ang iba na tulungan tayo kahit na nangangahulugan ito ng pagbibitiw sa kontrol. Ang mga salitang iyon ay tumama sa akin na parang palaso. Lagi akong naging isa na lumalaban mag-isa na tumatangging humingi ng tulong. Ngunit ngayon, harap-harapan sa posibilidad na mawalan ng anak, napagtanto kong ang laban na ito ay hindi lamang para sa akin. Ito ay para sa lahat ng nagmamahal kay Mateo. Ang ideya na kailangan kong umasa sa iba ay nakakatakot, ngunit ito rin ay nagpapalaya sa akin. Sa sandaling iyon, napagtanto kong ang tunay na tagumpay ay hindi nakasalalay sa pangangalap ng pera o pagkakaroon ng ganap na kontrol sa sitwasyon. Ang tunay na tagumpay ay ang makahanap ng lakas upang payagan ang iba na pumasok sa aking buhay at tulungan ako. Kailangan kong iwanan ang aking kayabangan at tanggapin na ang pagkakaisa ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang individual na laban. Habang pinagmamasdan ko ang mga doktor na kumikilos sa paligid ni Mateo, isang alon ng kawalang pag-asa at pag-asa ang naghalo sa aking puso. Malapit na akong mawalan ng lahat, ngunit sa parehong oras, natututo akong isang mahalagang aral. Ang pag-ibig at ang komunidad ang mga puwersang makapagpapagaling. Ang pagtitiwala sa iba ay maaaring maging daan patungo sa paggaling. Tinatanggap ko ang tulong, bulong ko, halos para sa aking sarili. Gawin ninyo ang kinakailangan. Ang mga salitang iyon ay nahirapang lumabas, ngunit sa sandaling sinabi ko ang mga ito, parang may bigat na naalis sa aking mga balikat. Ito ay isang pagsuko, isang pagkilala. Hindi ako humihiwalay sa laban, kundi pinipili ang isang bagong daan. Nagkatinginan ang mga doktor at nakita ko ang isang sinag ng pag-asa sa mga mata ni Donna Clara.
Ang koponan ay nagsimulang kumilos ng mabilis at naramdaman kong napapalibutan ako ng isang damdamin ng pagkakaisa. Ang laban ngayon ay hindi na lamang sa akin. Ito ay ibinabahagi ng mga nagmamalasakit. Ang pakiramdam na napapaligiran ng mga taong handang tumulong ay nagbigay sa akin ng bagong pananaw. Ang laban ng isang ina ay naging isang kolektibong pagsisikap. Sa sandaling iyon, napagtanto kong ang buhay ni Mateo ay hindi lamang nakasalalay sa pera, kundi sa pag-ibig at pagkakaisa na nakapaligid dito. At habang nagtatrabaho ang mga doktor, alam kong ang araling ito tungkol sa lakas ng komunidad ay mananatili sa akin magpakailanman. Binabago ang paraan ng aking pagtingin sa mundo at sa mga ugnayan sa aking paligid. Habang kumikilos ang mga doktor sa paligid ni Mateo, naramdaman ko ang isang bagyo ng emosyon sa loob ko. Ang takot sa pagkawala, ang pagkabigo sa hindi pagkakaroon ng sapat na pera sa tamang oras, at ang pakiramdam ng kawalang kapangyarihan ay nagsanib. Pero sa parehong oras, napagtanto ko na may mas malaking bagay na nakataya. Para bang sa pagtanggap ng tulong, nagbubukas ako ng pinto sa isang bagong mundo kung saan ang pagkakaisa at pag-ibig ang tunay na kayamanan. Sa mga sandali ng kawalang pag-asa, palagi kong inisip na ang lakas ay nasa pakikipaglaban ng mag-isa. Bitbit ko ang bigat ng mundo, naniniwala na ang paghingi ng tulong ay tanda ng kahinaan. Pero ngayon habang pinapanood ko ang medikal na koponan na nagtatrabaho ng may determinasyon, napagtanto kong hindi ito kailangang ganito. Ang tunay na lakas ay nasa pagbabahagi ng sakit at pagpapahintulot sa iba na makiisa sa akin sa laban na ito. Sa bawat galaw ng mga doktor, naramdaman kong natututo ako ng isang mahalagang aral. Ang tagumpay ay hindi lang tungkol sa pangangalap ng pera o pagkakaroon ng kontrol sa lahat. Ito ay tungkol sa paglikha ng espasyo kung saan ang pag-ibig at habag ay maaring umusbong. Napagtanto ko na sa pagpapakumbaba ng aking sarili, nagtatayo ako ng mas malalim na ugnayan sa mga tao sa aking paligid. Bawat ngiti ng suporta, bawat nakakaingganyong salita ay paalala na hindi ako nag-iisa. Sa buong gabing iyon, habang sabik na naghihintay ng balita tungkol kay Mateo, nagmuni-muni ako sa aking paglalakbay. Ang mga pagsubok na aking hinarap ay nagturo sa akin ng katatagan, ngunit ipinakita rin sa akin ang kapangyarihan ng kahinaan. Sa pagtanggap ng tulong mula sa iba, hindi ko lang pinapayagan ang sarili kong masuportahan, kundi pinapayagan ko ring lumago.
Alam ko na anuman ang mangyari, ang karanasang ito ay magbabago sa akin. Ang mga pagkakaibigan na umusbong sa panahon ng fundraising campaign ay naging hindi lamang suporta, kundi isang bagong network ng pag-ibig. Natutunan kong hindi kailangang harapin ang mga hamon ng mag-isa. May mga tao na handang maglakad sa aking tabi. Ang bagong pananaw na ito ay pumuno sa akin ng pag-asa at nagbigay sa akin ng lakas upang magpatuloy kahit sa pinakadilim na mga sandali. Nang sa wakas ay nakatanggap ako ng balita tungkol sa kalagayan ni Mateo, nakaramdam ako ng alwan, siya ay matatag, at ang paggamot ay magsisimula sa lalong madaling panahon. Hindi pa natapos ang laban, ngunit ang paglalakbay na aking tinahak kasama ng maraming tao ay nagpabuti sa akin. Hindi lang ako isang mapagmahal na ina. Ngayon, bahagi na ako ng isang komunidad na nagmamalasakit. Sa puntong ito, natutunan kong ang kahalagahan ng pagkonekta, pagbabahagi, at pagpapahintulot sa pag-ibig na pumasok sa aking buhay. Mula sa puntong iyon, alam kong handa na akong harapin ang anumang darating. Ang buhay ay puno ng mga hamon, ngunit puno rin ito ng mga pagkakataon upang lumago at magbago. At higit sa lahat, natutunan kong ang tunay na tagumpay ay hindi nasa material na yaman, kundi sa mga ugnayang ating binuo at sa pag-ibig na ibinibigay at tinatanggap natin. Habang umuusad ang gabi, tila mabigat ang hangin sa ospital. Ang tunog ng mga monitor at ang bulungan ng mga doktor ay naging malayo at tila isang background habang ako ay nahuhulog sa aking sariling bagyo ng mga iniisip. Ang pagkabahala ay kumakain sa akin at hindi ko maiiwasan ang maaaring mangyari. Ang ideya ng pagkawala kay Mateo ay pumipigil sa akin. Ano ang gagawin ko? Paano ako mabubuhay nang wala siya? Kaya, sa isang sandali ng kaliwanagan, napagtanto kong hindi ako nag-iisa. Naalala ko ang lahat ng mga taong nakisama sa akin, bawat donasyon, bawat salitang sumusuporta. Tumingin ako sa pasilyo at nakita ang mga pamilyar na mukha, mga kaibigan na naging pamilya, mga taong narito para sa akin at kay Mateo. Naghihintay din sila, nakikibahagi sa aking takot at pag-asa. Ang emosyonal na presyon ay hindi matitiis, ngunit sa sandaling iyon mayroong isang bagay sa loob ko ang bumigay. Hindi ko kailangang dalhin ang pasanin na ito ng mag-isa. Isinara ko ang aking mga mata at huminga ng malalim, pinapayagang dumaloy ang mga luha sa aking mukha. Para bang sa pagpapalabas ng sakit, nagbubukas ako ng espasyo para sa isang bagong bagay. Isang panloob na lakas ang nagsimulang lumitaw. Napagtanto ko na ang tunay na batayan ng aking lakas ay hindi ang pakikipaglaban ng nag-iisa, kundi ang koneksyon sa mga tao sa aking paligid. Sa bagong enerhiyang ito, bumangon ako at pumunta sa pintuan ng silid kung saan naroon si Mateo. Alam kong kailangan kong maging matatag, hindi lamang para sa akin kundi para sa kanya at sa lahat ng mga nakikipaglaban sa aming tabi.
Nang buksan ko ang pintuan, pumasok ako at nakita ang aking anak, napapaligiran ng mga doktor. Nandoon siya, lumalaban, at iyon ay nagbigay sa akin ng lakas. Gusto ko lang na siya ay manalo, alam kong sama-sama tayo ay mananalo. Ang laban na ito ay hindi lamang tungkol sa kanya, kundi tungkol sa ating lahat, at handa na akong harapin ang anumang hamon na darating. Habang pinapanood ko si Mateo, isang alon ng emosyon ang bumuhos sa akin. Ang kanyang laban ay laban ko rin, at alam kong anuman ang mangyari, mas malakas tayo kapag magkasama. Ang suporta na aming natanggap ay isang makapangyarihang paalala na ang buhay ay puno ng koneksyon. Sa bawat araw na lumilipas, natutunan kong pahalagahan hindi lamang ang kalusugan ng aking anak, kundi pati na rin ang lakas na natagpuan ko sa mga pagkakaibigan at sa pagkakaisa. Bawat ngiti, bawat nakakaingganyong salita, bawat kilos ng pag-aalaga ay naging liwanag sa gitna ng kadiliman. At bigla may nangyaring hindi inaasahan. Isang doktor ang pumasok sa silid na may ngiti sa kanyang mukha. Ipinaliwanag niya na ang isang bagong gamot ay naaprubahan at maaaring ito ang sagot na matagal naming hinihintay. Ang pag-asa ay muling sumiklab sa aking mga mata at napagtanto kong ang buhay ay puno ng mga pagkakabigla. Ang tila walang katapusang kawalang pag-asa ay naging isang bagong pagkakataon. Itinuro sa akin ng paglalakbay na ito na kahit sa ating pinakamadilim na mga sandali, ang liwanag ay maaaring dumating sa hindi inaasahang paraan. Ang pagkakaibigan at pag-ibig ay nagiging lakas mula sa sakit. Ngayon inaanyayahan kita na ibahagi ang iyong mga karanasan at pagninilay-nilay sa mga komento. Paano ka nakahanap ng lakas sa mga mahihirap na sandali? I-like at mag-subscribe para sa higit pang mga kwentong nagbibigay inspirasyon. Dahil ang bawat interaksyon ay tumutulong sa amin na magdala ng higit pang nilalaman na tumatama sa puso. Sama-sama tayong magpalaganap ng mensaheng ito ng pag-asa at koneksyon.